Bilang bahagi ng patuloy na pag-agapay ng pamahalaan sa ating overseas Filipino workers, isang Memorandum of Understanding para sa OFW App ang nilagdaan ng Department of Migrant Workers o DMW, Department of Information and Communications Technology o DICT, OWWA at OFW Partylist. Ang nasabing app ay magsisilbing assistance at information outlet para sa mga OFW kung saan maaari makita dito ang kanilang mga benepisyo, welfare assistance, protection, government services, maging emergency button para sa mga OFW na mangangailangan ng tulong saan man panig ng mundo. Tiniyak naman ng DICT ang seguridad ng mobile app pagdating sa pagprotekta ng impormasyon nito laban sa mga hackers. Samantala, nakatakda namang ilunsad ang OFW app sa darating na Hulyo ngayong taon.
Yan ang kulang kasi dati. Parating walang power yung OFW, kaya tuwing may problema, eh, ang gobyerno ang pinupuntahan upang makahanap ng power. But this time, it's the reverse. Sila po ang ngayon ang may power.
So mas bibilis ito. Yun ang pinakamahalaga rito, mas bibilis at mas comprehensive yung ating pag-address ng problema.
Ito po ang OFW App. Ang sagot po natin for our services and information must be right at their fingertips. Kayo po ang bida dito. Ang OFWs po ang mga bida dito sa OFW App.